Kamusta, mundo ng mga tao? Ngayon, dadalhin ko kayo sa malalim na kagubatan ng isla ng Mindoro upang makilala ang isa sa mga sinaunang tribo ng Pilipinas, ang mga Mangyan. Ang mga Mangyan ay isang kolektibong pangalan para sa iba't ibang pangkat etniko na naninirahan sa isla ng Mindoro. Nahati sila sa walong pangunahing grupo. Bawat isa ay may kanya-kanyang wika, kaugalian at tradisyon. Isa sa mga kilalang grupo ng Mangyan ay ang Hanunuo, na nangangahulugan tunay na tao. Isang pagpapakita sa kanilang pagpapahalaga sa kanilang identidad. Isa sa pinakatanyag na ambag ng Mangyan sa ating kultura ay ambahan. Ang ambahan ay isang uri ng tula na sinulat ng sinaunang baybayin na naglalaman ng aral, payo at kwento ng buhay. Karaniwang ito ay pinapasa mula sa isang henerasyon papunta sa susunod, kaya naman nagiging buhay ang kanilang kasaysayan at karunungan. Hindi lamang sa kanilang sining, kundi pati na rin sa kanilang simpleng pamumuhay ay makikita ang kanilang paggalang sa kalikasan. Ang mga Mangyan ay nagsasaka ng mga palay, mais at iba pang mga pananim sa mga terrace farms na sila rin ang gumawa. Malapit sa kanilang puso ang lupa at itinuturing nilang itong sagradong regalo na dapat ingatan at ipasa sa mga susunod na henerasyon. Ngunit sa kabila ng kanilang payapang pamumuhay, ang mga Mangyan ay patuloy na nahaharap sa hamon. Nariyan ang isyu ng pang-agaw ng lupain, diskriminasyon at uunti-unting pagkawala ng kanilang tradisyon dahil sa modernisasyon. Kaya mahalagang patuloy tayong magbigay pugay at maglaan ng suporta sa ating katutubong kapatid upang mapanatili ang kanilang kultura at pamana. Ang mga Mangyan ay simbolo ng yaman at tibay ng ating kultura bilang mga Pilipino. Sa kanilang mga simpleng pamumuhay at malalim na kaugnayan sa kalikasan, may aral tayong lahat na matututunan. Sana ay mas lalo pa nating makilala at pahalagahan ang katulad nilang nagpapayaman sa ating bansa. Maraming salamat sa inyong panonood, Mundo ng mga Tao. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwento natin. Hanggang sa susunod na episode sa Mundo ng mga Tao.